Hi Maharlikans! Hello po mula Luzon, Visayas, Mindanao at Sabah at sa lahat po ng mga Filipino and O F W all over the world. Mabuhay po tayong lahat. So, kahapon po, nagkaroon po uli ng pandinig uh, sa Kamara or hearing po uh, regarding nga po dito kay sa kaso ni Halimaw de Lima. So, sa mga nakapanood po, for sure po ay uh, mai makaka-relate po kayo dito. So, unahin po natin yung naging uh, uh, pahayag nitong si Franklin Jesus Bucayu or Bucayu or whatever kung anong gusto niyong pronunciation po. Ganun pa man po, uh, napakaganda po ng pandinig, na, na pagdinig na ito sa Kamara dahil dito po natin nakikita ang mga kasinungalingan nitong uh, former director. So isa-isahin po natin. Ang una ko pong napansin sa kanya na sinabi po niya nung na-appoint siya ni Halimaw de Lima, yung, ang androga daw po doon sa Bucor ay institusyon na daw po or sistema na daw po doon. So dito po sa mga pahayag niya, makikita po natin na isa siyang inutil. So dahil institusyon na o sistema na, so wala na po siyang nagawa. So naging tanga at inutil po itong si Bucayu. So yun po ang mga, mga binanggit niya doon sa Kongreso. Uh, number two na point ko po dito na sinabi niya o tinanong siya tungkol po sa pagpasok ni Saba Queen, Tuwad Queen, Liar Queen, ano pa ba? Halimaw Queen na si De Lima. So, Queen of all Queens po siya. So, sinabi po ni, ni, ni uh, Bucayu na pumasok, kinonfirm po niya na pumasok nga daw po si De Lima sa kubol nitong si J B Sebastian. Pero, ito daw po ay for security purposes. purposes. Ano ba yung security purposes na sinasabi niya? So, nung moment na daw po na pumasok si De Lima, uh, may naghagis ng granada, tapos kaya daw po pumasok si De Lima doon. So, ito po, usapang may utak, okay? Instinct po ng isang tao, okay? Ano man ang lahi mo, isa kang tao na pag nagkaroon ng komosyon, let's say may naghagis na bomba, alangan naman nasa tabi mo na yung bomba, siya lang ang papasok. Definitely po, bilang isang human being, papasok po kayo dalawa doon no matter what. Gusto mo rin iligtas yung sarili mo. So dito po ay alam naman natin na nuknukan na nga po ng kasinungalingan, uh, namumutla na nga po siya, hindi niya masagot lahat, uh, hindi niya maisagot ng tama itong mga tanong sa kanya dahil sa kadahilan ng nagsisinungaling nga po itong si uh, former director Bucayu. So another thing, yung tinanong po siya yung mga items like yung aircon, jacuzzi, at kung ano-ano pang mga uh, fabulous na mga gamit na naipasok doon sa Bureau of Correction. So nung tinanong po siya doon sa Congress na Alam ba niya na may pinapasok na ganito na ganitong mga items? Ang sagot po niya, hindi daw po niya alam kasi po may mga, may mga tao siya. You know what? Napaka-estupido po at uh, akala po niya kasi tayo mga Pilipino, mga taong bayan, eh tanga po na katulad nilang mga bobo. Yeah? Kasi si De Lima po ang nag-ano niyan eh, ang nag-promote sa kanya or nag-appoint. So another thing, yung tinanong sa kanya na yung M O A or uh, Memorandum of Agreement na supposedly pipirmahan niya right there and then nung na, na appoint siya. But after a year pa po niya pinun-, uh, naipirmahan dahil ang, ang kadahilanan po ng bugok na si Bucayu na ito ay nawala daw po sa lamesa niya. Maniniwala ka ba? Isa kang former, isang former director ang dahilan, uh, dahilan ng pangkinder na nawala daw yung papel na yon sa kanya. Tapos like after a year pa nahanap. So, bullshit po itong mga kasinungalingan nila. Another thing, so nineteen inmates nga daw, daw ang uh, nai-transfer uh, lang sa N B I. So iniwan si J B Sebastian. Ang sabi ng Bucayu, kaya daw niya ini, kaya daw iniwan ito si J B dahil daw po siya yung uh, more manageable and uh, cooperative. So ito po ay kasinungalingan. Bakit iniwan si J B doon? Dahil protektado siya ni Leila Halimaw de Lima. Again, sabi nga ni Colangco at iba pa mga witnesses, kaya iniwan si J B doon para masolo niya ang pag-ooperate ng uh, illegal na droga. So ito po ay tahasang uh, maliwanag na isang um, cover-up nitong si Bucayu. Siyempre po, si, si Halimaw uh, de Lima, Saba Queen, uh, nilagang Saba Queen, ang uh, nag-appoint sa kanya. So hanggat matatakpan niya po ito, tatakpan niya. So yun po, yun po ang mga updates natin dun sa nakaraan. At uh, again, uh, good thing nga po itong hearing na ito, and actually nakakapagod, but definitely uh, ito po ang paraan para makita natin lalo ang kanilang mga kasinungalingan. So, Maharlikans, bantay po tayo at uh, wag po tayong tumigil sa kababantay sa mga walang hiyang ito na ginagawa tayong tanga. And uh, recently lang po, a few hours ago, I, uh, I think, eh, sino, uh, ano, finorward na ni Asong Ulol Trillanes si Matobato sa C I D G. So, tignan po natin kung ano ang magiging resulta nito sa mga susunod na hearing. At uh, ang dasal ko po, sana makulong na ang mga walang hiya na ito, lalo na to si De Lima, nasalot sa lipunan na kahit po, kahit saan ko siya anggulo, iniisip ko na parang may nakakaawa ba ng konti sa babaeng ito dahil naniniwala po ako na lahat ng tao, may kasamaan man yan, may konti ka pong makikitang awa or kabaitan. But definitely sa case ni De Lima at itong Trillanes na ito, yung mga walkout queens, and walkout queen and king actually, pwede na rin siya walkout queen si Trillanes. Sila po ay wala kang makikita ang bait sa kanila, kundi mga Ano po, mga demonyo po ang nakikita ko sa kanilang mga mata. So again, Maharlikans, mabuhay po kayo lahat and uh, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pagbabantay sa mga salot sa lipunan. Again, Halimaw, De Lima, Saba Queen, Tuwad Queen, malapit ka na at excited na ang buong bayan, buong Pilipino all over the world na makita kang hinihimas mo hindi lang ang saging ni Dayan, kundi ang rehas sa kulungan. So mabuhay po.
Ngayon po, pag-usapan natin ang nag-trending na Dilimaw na kung saan po ay uh, kung todo po ang kanilang paghihingi ng uh, suporta sa kanilang mga yellow tards na followers. Unang-una po, ang uh, gusto kong sabihin sa mga nagmamaliit kay President Duterte na sinasabi po nila na ang mga nahuhuli lang daw po na isda ni Mayor, ni President Duterte ay maliliit. Ngayon po, eto na, barakuda na po ang binigay ni Mayor Duterte sa inyo. So for sure, masaya na po kayo dahil hindi na po dilis ang binigay sa inyo. Barakudang De Lima na po. So ganun pa man po, uh, itong si De Lima, wala po talagang kahiyan ito. Actually, twenty twelve pa po itong issue sa kanya na final ni Sandra Cam. But bago, bago ko simulan yung, yung kaso na yon, gusto kong sabihin sa kanya, ano ang pakiramdam ng kinakarma, De Lima? Ano ang feeling? Natatandaan pa ba noong pinigil mo si G M A, Gloria Macapagal Arroyo, na magpagamot sa ibang bansa? Di ba very foul na pinigil mo ang karapatang pantao ng dating Presidenteng Arroyo para magpagamot sa ibang bansa na hindi pa siya nahahatulan? Okay, ganun pa man, okay, yung sinasabi mong very, very, na very foul, kung ako sa'yo, ha, kung talagang hindi mo ginawa, kung wala talagang walang ebidensya, bakit hindi mo maamin na masabi sa iyong mga, mga press conference na hindi, na wala kang ginawang ganon, na walang driver o uh, hindi ka involved kay Cesar Mancao noon? Bakit di mo maamin sa sarili mo na hindi totoo yung sinasabi ni Mayor Duterte? Ha, puro ka press conference, puro kayo uh, pagbi-brainwashing sa inyong mga kawawang mga followers po. So, ito pong De Lima na to ay uh, tuwad queen na nakakahiya po talaga sa ating bayan at gusto ko po, gusto po nating lahat na makulong itong babaeng ito. So, ang, ang point po dito, ha, kung, kung, kung talagang tumutuwa, kung tumutuwad man siya, bumabaliktad man siya sa kanyang mga, you know, mga, mga lovers niya, kung tutuusin, wala ka, wala ako, wala, walang pakialam ang taong bayan doon. But the point here, yung mga taong tinuwaran niya, okay, yung mga taong pinrotektahan niya ay involved po sa droga.
Ha? Ba- ba- bakit concern ang taong bayan dito? Unang-una, involved sa droga, sinisira nila yung kinabukasan ng mga kabataan, ng mga Pilipino. Okay, nakita niyo naman po, libo-libo po na kabataan ang nasira ang, ang pag-iisip, nasira ang buhay dahil sa ganitong sa ganitong uh, gawain ng mga ano, ng mga ng mga kultong dilaw. So dito po sila ay ay nag, nag naghingi na naman po sila ng mga drama-drama, nagvi-vigil po sila, suporta kay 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 De Lima. Ito po ay malinaw. Malinaw na binibrainwash na naman nila ang tao, nagpapanggap na naman po sila na sila ay napakabuti at napakalinis. Ngayon, ang tanong ko uli sa'yo, kung hindi mo ginawa, eh di magpaliwanag ka sa korte, hindi puro ka press conference. Hmm? Remember, hinahamon ka noon ni uh, Sandra Cam. Nakasuhan mo siya ng, ng, ng libel. Pero anong ginawa mo? Wala, di ba? Naduwag ka. Kasi alam mo na totoo o may basihan ang sinasabi ni Sandra Cam. Nagkataon lang na mga dilaw, okay, ang nasa poder ng gobyerno. Kaya hindi ka makakalakalaboso. But I hope this time, sa, sa uh, Duterte administration, makita ka ng taong bayan na malitsyon sa, sa Silya Electrica. So yan lang po, mga kababayan, mga Maharlikans, ito pong De Lima na to ay nakakahiya na at kasama ng mga kultong dilaw, nakakahiya na po at uh, sinisira po nila ang Pilipinas, ang kinabukasan ng ating mga mamamayang Pilipino. So mabuhay po kayo at uh, salamat po lagi sa pagsama sa akin sa ating laban para lang po sa katotohanan. Okay? Sabay-sabay po tayo at uh, hopefully, hopefully po malitsyon na tong mga baboy na to na bumaboy sa ating lipunan na nakakarimarim at uh, nakaka, nakakaano na po, nakakainis na po talaga sila. So mabuhay po kayong lahat at uh, mag-ingat po kayo.